Inihahandog ng ikasampung baitang Section B Achievers ang storya ng pagmamahalan ng magkalabang panig na nauwi sa Hango sa orihinal na kwentong isinulat ng sikat na manunulat na si William Shakespeare.
真似できないよ このスワッ グ俺たちにしかない スワッグ肩の力抜い てラック ラック遊 び働いて曲書く夢で。
Mahal na mahal kita, Rosaline.
Hindi nga kita mahal.
Pagbigyan mo naman ako ng pagkakataon.
Ayoko.
Kailangan magpakasal sa kanya, Juliet. Ngunit hindi ito ang aking ninanais. Kaya na sa gusto mo, kailangan magpakasal sa kanya.
Juliet! Juliet! Binibining Capulet! Juliet! Juliet! Binibining Capulet!
Dahan-dahan lang kitang aawitan, sinta ko, sa pagsapit ng dilim na tayo'y magkapiling. O sa himig na ito, ako'y matututo.
Romeo! Romeo!
Sa iyo ang ako.
Romeo! Mahal kita!
Magkita tayo sa simbahan.
Hayaang malunod sa iyong pagtingin at iaalay ang lahat sa lalim.
I now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride.
Inilahad ni Benvolio ang nangyari sa mga kalalakihan sa prinsipe.
Hala, paano to? Kailangan ko ata pumunta kay Padre Lawrence para humingi ng tulong. Ayoko po talagang ikasal kay Conte Paris.
O eto, inumin mo yan. Kapag ininom mo yan, mawawalan ka ng pulso na para bang isang tunay na patay. At pagkatapos naman ng 22 oras, magigising ka na.
Juliet! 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 Tulong!
Romeo! Nabalita mo na ba? Patay na ang pinakamamahal si Juliet!
Magandang umaga, Padre Juan. Naabot mo ba kay Romeo ang liham patungkol sa palabas sa kamatayan ni Juliet?
Pasensya na, Padre Lawrence. Hindi kasi ako agad pinalabas sa aking tinutuluyang bahay eh.
Kaya namang makayanan, kahit pa na nahihirapan, kahit lungkot dumaraan, pag natuyo na ang luha, parang Ang iyong kandila, init ay wala. Hindi ba pangako mo una, tiwala'y
Romeo! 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 Bakit mo naman yan ininom, mahal ko?
sa susunod na habang buhay na lang.